Alright, alright, alright. Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat na nandito sa aking channel is magandang umaga po sa inyo. Ang lahat ng sasabihin natin ngayon ay pansariling opinion po lamang. Ang importante lang naman sa vlog natin is yung maibigay yung sarili nating opinion. Ang vlog natin today is yung mainit-init pa na topic is tungkol sa NCAP. So ito, binabagtas nga naman natin yung ngayon na yung EDSA. Nasa EDSA tayo ngayon. Maraming natutuwa at maraming hindi rin sang-ayon dito sa NCAP na to. Mga hindi sumasang-ayon, ito ay isang dahilan sa panggagatas sa mga motorista. Biruin mo, konti pagkakamali mo lang eh, huli ka ng camera. Laking bagay na yung penalty na yun. Marami ring natutuwa kasi kahit papaano is nagiging disiplinado. Alam mo, kung tutuusin lang, hindi na kailangan ng NCAP yan eh, kung lahat ng rider, lahat ng gumagamit ng kalsada is disiplinado tayong lahat. Nasa sa atin din yung problema eh. Karamihan sa atin, oo. Sama na rin siguro ako. Inaamin ko naman na ako ganun ka-perpektong tao na sumusunod sa patakaran ng batas eh. Pero at least kahit papaano is sinusunod natin. Diba? Katulad yan, bago tayo dumating ng double solid line, is kailangan nasa tamang linya na tayo. May daming batas na eh. Pinatupad nila eh. Halos karamihan ng mga batas naman eh, hindi nasusunod eh. <laughs> Dapat hinuhuli nila unang-una yung mga smoke belcher. Diba? Tapos inuuna nila, kung gusto nila lang lumuwag din yung kalsada, hinuhuli din nila yung mga walang plaka, yung mga walang plakang tricycle. Halos karamihan sa mga tricycle driver is mga walang lisensya eh, walang plaka eh, hindi nakarehistro eh. Diba? Dagdag din yun sa sikip ng trapiko. Tapos yung mga jeep pa, bakit hindi nila hinuhuli yung mga jeep na nagbubuga ng maiitim na usok? Diba? Nasa batas yung smoke belcher, may penalty yan, 500 pesos. Diba? May penalty rin yung unregistered vehicle. O, marami rin yan. Marami yan, mga tricycle. Unregistered. Hindi ko naman nila lahat ha, pero yung mga kolorum, grabe. Tapos kung Kung sila'y makasagi o makadisgrasya, wala, kakamutan ka lang. Ang pambabayad nila yung dandruff. <laughs> Dandruff nila sa ulo. Yan yung kamot, kamot. Siguro maraming balakubak. Pati hindi lang naman sa motorsiklo yung mga walang disiplina eh. Marami rin yan, mga naka four wheels. Lagi yung pinag-iinitan nyo, ano, momotor eh. Sa bagay, sa sobrang dami na ng mga nagmomotor, is madali nga lang pagkakitaan. Ang pangit lang is masyado nang nadidiscriminate yung mga motorsiklo na laging motor lang ang may kasalanan. Ang unang-una nyo dapat asikasuhin is yung mga unregistered na sasakyan na nasa kalsada. Di ba? Yung mga hindi rehistrado, yung mga hindi, mga walang lisensya, mga walang plaka, mga smoke belcher. Di ba? Yun ang unang-unang nyong unahin para pantay-pantay. Example ng unregistered vehicle na kahit walang lisensya is pwedeng magagamit is yung mga e-trike. Nagkalat sa lansangan yan. Sila yung mga ayaw tumabi. Ang babagal na nga nila, gusto pa nila nasa gitna sila ng kalsada. Tapos minsan yung mga nagda-drive pa is mga minor de edad. Yung mga smoke belcher. Ang dami, ang daming smoke belcher na jeep. Bakit pag jeep hindi nyo hinuhuli? Dinadaan-daan na lang nga yung mga enforcer eh. Inuusok-usukan na lang nga eh. Hindi pa hinuhuli. Di ba? Pangalawa, yung batas na no plate number, no registration, no license, no travel. Ang dami niyan. Bro, ang dami niyan. Ang example niyan naman is yung mga tricycle. <laughs> Mga tricycle, tapos ang mga unregistered na vehicle katulad ng mga e-bike, e-trike. Yun, hindi rin nila hinuhuli. Dumami na ng dumami hanggat hindi na nila makontrol. Kahit saan lupalop may e-trike. <laughs> Tapos si karamihan nagda-drive mga walang lisensya. Pero paano naman yung mga legal na nagda-drive sa kalsada? Yung mga taon-taon is nagre-renew. Diba? Nagre-renew ng rehistro nila. Nagbabayad ng tax. So yun lang ang maikling vlog natin for today. Alright, alright. Hanggang sa muli.